Tatlo, bakit?
Magdala kayo ng ID, taglilistahan na rito. Bahala kayo.
Bahala kayo.
Baka hindi kayo malista. Ayun o.
Ah, di
Saan?
Oh, tumatakbo pa! Okay.
Hindi, papasok ko na rin.
Eh, lista mo muna!
Okay, okay. Pabalik mo kasi muna.
Baka tumakbo eh.
Uy, buti rin, buti rin.
Uy!
Oy, nauna ako, nauna ako. Teka lang.
Teka lang. Vince, gaguhin mo nga yung mga tropa natin dyan. Lokohin mo lang.
Mm.
Anong gagawin?
Kasi ito, lista to ng jersey eh. Palistahan ng bayad ng jersey natin. Di ba, maglasal tayo sa liga.
Mm.
Doon sa may kabilang barangay.
Ah.
Ngayon, sabihin mo sa kanila, sa ayu, ano, sa ayuda.
Naglilistahan na, naglilista.
Oo, listahan na, naglilista. Mabilis kumutmut yung mga yun.
Gaga, bibilis na mga...
Lahat yun, tawagan mo. Dala ka mo ng ID.
Nag-iinit ang mga Eh, yes.
Ilista nyo na yung pangalan nyo muna rito.
Wait lang, wait lang.
Vince.
Wait lang.
Lagay mo, lagay mo. Tawagan mo ah. <laughs> Kaya bali, nagdala ng ID.
Ay, lista ko na sa'yo, lista ko na
Oh,
Oh,
sa'yo.
lista mo na akin.
lista mo lahat. Eh, paglilista mo. Ang bibilis nun, hindi nila alam, sisingilin ko sila dyan.
Suryaw. Iyo.
Isang libo isang jersey.
Gago, 800 lang yun ah.
Gago. Isang libo ka eh, bakit ba?
Pang food trip yung ano, yung sobra.
Hindi, gago ka ba? May warmer nga kasama. Hindi, ah, sa akala nila sa ayuda.
AO.
Yeah.
Tawagan mo.
Ayan.
Oo.
Ibilis na to, talo pa naman si Bert.
Ha?
Talo.
Bert?
Diyo mo nga tawagan ko, napakatagal ni Bert.
Ay, sumagot.
Eh, cellphone bigla na lang nag-shutdown.
Magkakasama lang yung mga yan.
Oo, magsama yun.
Hello?
Hello?
Ba, hindi mo.
Ay, si Robert yan ah.
Oh, ba't nasa yung cellphone ni, ano, cellphone ni Jumong, magkakasama ba kayo?
Sabi ko sa'yo.
Ha?
Oo, bakit?
Eh, ito Ryan.
Natural, nandiyan yung cellphone sa'yo eh.
Oo. Sino kayo dyan? Ilang kayo dyan?
Tatlo.
Tatlo, bakit?
Magdala kayo ng ID, taglilistahan na rito. Bahala kayo.
Bahala kayo.
Baka hindi kayo malista. Ayun o.
Ah, di na.
Saan?
Oh, tumatakbo pa!
ID na. ID mismo, naglilistahan na.
Ulo.
Eh, naglilistahan.
Naglista.
Bilis.
Ay, ay, ay.
Ay, dito.
Nasaan mo na?
Patay mo.
Ako ba yung magtatakbo may mga hayop na yun. Ay, si ano pala? Si Sarbong, tatawagan ko.
Tawagan mo, eh.
Tatat ko na lang.
Huwag mo na i-chat.
Tawagan mo na.
Tawagan mo, rekta. Eh, eto na. Sabi ko sa'yo. Diba, naglilistahan na rito.
Kaya kasama niyo ako dyan ah.
Oh, ba, uy.
Oo.
Naglilistahan na dito.
Ha?
Sige, park mo muna, bay. Walang bumaba ka dyan.
Ay, papasa na to.
Ha?
Papa.
Lista muna ako dyan!
Ipapasa na. Uy.
Papasa ko na to.
Tatawagan ka pa lang, nandito ka na.
Kalakas mo tumunog ah.
Ha?
Kalakas mo tumunog.
Aba, siyempre, pera yan eh.
Papunta, ba't, ba't alam mo yung listahan dito? Ipag...
Ha?
Iba parang kay kaya.
Pwede na yun. Madalas naman ako rito.
Oh, sige.
Ay, madulas.
Sige, lista ka. Sige.
Hindi, papasa ko na rin.
Eh, lista mo muna!
Sige, sige, pabalik mo kasi muna.
Baka tumakbo eh.
Hindi, hindi, hindi.
Hindi yan.
Ha?
Hindi yan. Bilis.
Ah.
Hindi, kung hintayin pa yung tatlo, sige.
Eh. Ay, oo nga.
Uy.
Eh, tatakbo.
Ayun na, ayun na, ititakbo na, oy. Ano?
Ang lakas mo karadar, ano?
Hindi, pupunta talaga dito yan.
Ayun na.
Lagot ka.
Uy, pati rin, pati rin.
Uy!
Oy, nauna ako, nauna ako. Sa Maynila.
Teka lang.
Teka lang!
Pila, pila.
Teka lang. Teka lang.
Ta, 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 ta.
Ano, ano?
Pila.
Matanda muna, matanda.
Ako muna.
Driver. Teka lang!
Pinakabata, pinaka Pinakabata, pinakabata.
Ay, lagot ka dyan. Teka lang!
Muna.
Oy,
Uy!
Oo.
pinakabata.
Teka lang.
Napakaingay nyo!
Muna.
Driver license.
Ah.
Shh! Teka lang!
Teka lang kasi.
Pumila kasi kayo! Pumila kayo, mangmak! Kayo.
Ito, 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 kupal na to.
Oh, wag na bigyan yung inayupak na yan.
Na.
Ito, pagka bumabiyahe tayo, walang dala lisensya. Pero pagka, may- pagka ayuda, dala-dala mo yan.
Oh, ngayon may lisensya ka.
Siyempre, 1,000.
Hindi na pala para ginagamit niya yan sa may rides yung lisensya.
Kaya nga.
Ako na.
Sino muna, sino muna?
Muna.
Teka lang, si Robert.
Oh.
Pila nga.
License!
Uy.
Teka lang.
Teka lang!
Ah, uh, si Robert muna.
Teka lang, pumila kasi kayo ng maayos.
Oh, dito kasi pila. Ito, pinakamatanda yung
Oh.
Oh, Robert.
ano.
Robert.
Robert,
Yung tunay kong pangalan ilagay mo!
Wag mamaya na, hindi.
yung tunay pa, yung nickname lang kailangan dyan.
Jumong.
Oh!
Jumong.
Ba, ganyan.
Oo, ako na bahala.
Ganyan na nga ngayon.
Ayusin na.
Daw ah.
Oo.
Kami na.
Bisa mo, bilisan na nga eh.
Kate.
Kake.
Kapakit naman niya ang pangalan ko.
Ayusin mo naman, pre.
Oh, oh, ay,
Kasi sa'yo.
Ano?
wala ka ID?
Meron.
O saan? Ay, wag, di, di bigyan yan.
Yan.
Wag big...
Ay, ba't bong lang?
Ba-
Karaming bong eh.
Bongo.
Bongo, kapangit mo.
Marami-rami niyan eh. Huwag ganyan.
Ah, oo. Teka lang ah, oh.
oh.
Jersey. Jersey, 1K.
Ano number nyo?
Oh, number.
Ang mahal niyan!
Hindi na, ayo, hindi na.
Ang mahal sa jersey niyan! Wala akong pambayad, di ko sali.
Gago, wala kami pera.
Kami magbabayad?
Oh, sa, lalaro na tayo.
Hindi na, hindi na.
Ano ba kasi akala nyo?
Lalo.
License ko, wala akong pera.
Medi, uy, ID.
Ano ba yung akala nyo?
Ayuda.
Ayuda.
Lalaro na tayo.
Sa jersey yan, sasali kami ng ano.
Wala ko yung ID. Ba't kukunin niyo pa yung ID?
Wala lang.
Ayuda yun.
Overage ka na eh. Paano na yung magtataka sa iyo?
Baby, under, under 30 lang yun, under 30.
Hanap ako ng ID ron. Ba't tinawagan niyo pa ako?
Ang mahal ng jersey.
Ha?
Kuya nga, isang libo.
Tinawagan niyo pa.
O di, ano na?
Pumu...
May brief lang kasama yan.
Ano number nyo?
O di...
Yung number nyo, sulat nyo.
Number, number.
Wala nga kami pera.
Wala, wala, wala kaming pera, pre.
Hindi, hashtag one, si...
Uwi na ako.
Tinawag-tawag niyo pa ako, jersey lang pala.
Hala, si... Kabilis pag-ayod.
Tinawag-tawag. Ikaw lang pupunta rito.
Hoy!
Sabi lang naman, sabi lang naman lista.
Tinawag-tawag.
Hoy!